Muling pinagtibay ng Pilipinas, Estados Unidos at bansang Japan ang combined capabilities ng mga ito kasunod ho ng matagumpay na Multilateral Maritime Cooperative Activity na isinagawa naman sa bahagi ng West Philippine Sea. Ang naturang drill ay sinagawa 31 nautical miles sa timog silangang bahagi ng Bajo de Masinloc na kilala rin bilang Scarborough Shoal, isang maritime feature sa loob ng Exclusive Economic Zone ng ating bansa. Sa isinagawang pagsasanay, ginamit ho ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang BRP Jose Rizal at AgustaWestland, ito hong AW-109 helicopter at C-90 aircraft. Kasama rito ang mga asset ng Search and Rescue Team ng Philippine Air Force. Sa panig naman ng Estados Unidos, ginamit nito ang Guided Missile Destroyer USS at DDG-86, kasama ho ang multi-mission naval helicopter na MH-60R at Maritime Patrol Aircraft P-8A Poseidon. Idineploy naman ng Japan ang multi-mission frigate na JS Noshiro o itong FFM-3, dala ang maritime helicopter na SH-60K. Dumaan ang mga ito sa ibang mga serye ng exercises tulad ng communications check exercises, personnel exchange exercises, rotary flight operations, maritime domain awareness, contact reporting, division tactics, at photo exercises. Ayon sa tatlong bansa, bahagi pa rin ito ng kagustuhan mapagbuti ang interoperability at defense ties, kasama na na itong kasabay ho ng paggigiit sa kalayaan at katatagan ng West Philippine Sea.